May kasabihan po tayo, basta Rusi, sorry. Eto, sira na naman po yung aking motor na si Rusi. At yung kanyang pong sira ay hindi po gumagana yung kanyang speedometer. So pag ganyan pong problema, huwag po kayo mag-alala dahil napakadali lang po repair niyan at hindi na po natin kailangan pang dalhin yan sa mga repair shop. Ang problema lang po niyan, malamang sa lamang ay itong ating speedometer cable. Dahil itong ating speedometer cable, ito po ay napalitan na natin at di ko na po mabilang kung ilang taon, at base naman po sa itsura niya, kalawang na kalawang na, ay matagal na po itong ating speedometer cable na to. At yung brand po nito ay hindi na po original ng Rusi, kundi Makoto na po to. So yung mga pare ko, hindi po totoo yung kasabihan na basta Rusi ay sorry. So nasisira po talaga to dahil ito po ay consumable. At talaga naman pong darating yung panahon na masisira to at papalitan. Katulad lang din po ng mga branded. At sa ipapalit nyo naman po, mas maganda is yung may brand na para sigurado po tayong tatagal. Ang maganda, hugutin muna po natin. Sa paghugot naman, napakasimple. Tanggalin lang po natin itong lock niya at hugutin po natin siyang pababa. At dito po sa baba, tanggalin lang natin itong tornilyo na to. Dahil ito po kasi yung umiipit ng ating speedometer cable. Then pag natanggal na, hugutin lang po natin. Ayan o. At hugutin po natin siyang pababa. Di po ba? Napakadali lang pong tanggalin, no? Paano po natin nalaman na putol na po itong ating speedometer cable? Nung pinaikot po natin itong ating gulong, umikot po to at hindi po sumamang umikot to. So ibig sabihin, eh putol. Kaya pag ginugot po natin yan, ayan mga pare ko, eh naiwan po yung kalahati sa loob. Ayan, o. At ito ay putol, oh. So normal mo yan at nangyayari po to kahit po sa mga branded. <laughs> At talaga naman pong katagalan, eh napuputol po tong ating speedometer cable. So ito, pwede na po natin itong dalhin sa tindahan at mamili na po tayo ng bago. From Makoto to Takasago. So ito mga pare ko, medyo mahal po na kanto ito sa Makoto at yung price po nito is 120 pesos dito sa amin. At ito po ang ating ilalagay dito. At ito po ay pang TMX. Dahil ito po yung kasukat ng ating Rusi. Ito, napakadali lang pong kabit ito. Kahit saan po kayong lugar, kahit nga po nasa daan kayo, ay pwede pwede po kayong magpalit ng inyong speedometer cable. Dahil napakadali lang po nitong palitan. Ang gawin lang po natin is isulot na po natin dito to. Ayan, hanapin lang po natin yung slot at kusang papasok po yan. And then pag napasok na po natin ay ilagay na po natin tong ating tornilyo.
Dito naman ipasok na dito sa butas, ayan o. So ito mga pare ko, after nyo po mahigpitan, eh okay na po yan. Di po ba, napakadali lang pong gawin. Di hamak po na mas matagal pa yung daldalan kaysa po mapalitan po natin tong speedometer cable ng ating motor. At talaga naman pong hindi natin kailangan pang dalhin pa sa shop dahil tayo po mismo ay kayang-kaya pong gawin natin to ng DIY lamang.